Welcome to my YouTube channel, Todo Pasa Drive. Ito, bago po yung ano natin, bago po yung trumpet natin na busina, pinalitan na natin yung nakakabit na dati dito. Ngayon, bago po ito. Papalagyan po natin ng hangin sa vulcanizing. Ito yung lagayan ng hangin, oh. Ayan. Palagyan natin ng hangin sa vulcanizing. Ito dating ano ito, pre-on. Ito. Ito yung tangke. Ayan, tangke po yan ng hangin. Uh, shoutout pala kay Rafael Bermosa. Shoutout Rafael Bermosa. Ayan. Bagong subscriber ko po yan si Rafael Bermosa. Shoutout. Ingat. Ingat ka palagi. Ayan. Ayan, bumili po tayo ng trumpet. Ayan, pupunta tayo sa vulcanizing. Ipapalagyan natin ng hangin yung ano natin, yung busina. Tsaka yung muffler natin, sobrang lakas. Parang eroplano yung tunog ng muffler natin. Ayan, no? Pupunta tayo sa ano, sa vulcanizing. Papalagyan natin ng hangin para subukan natin kung malakas talaga yung binili kong busina na pantruck. Nagpapasalamat pala ako sa bagong subscriber ko, si Rafael Berbosa. Shoutout Rafael Berbosa. Salamat sa pagsubaybay sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive. Nung isang araw namasada tayo, wala tayong nakuha ng pasero kasi yung mga tao dito gusto nilang sakyan tricycle. Ito, tricycle, oh. Ayan. Ayan, puro tricycle po yung sa baryo namin. Kaya yung mga pasero, nagta-tricycle na lang kung minsan ayaw nilang sumakay ng jeep. Puro tricycle yung sinasakyan nila. Ito, papunta na po tayo dito sa ano, sa vulcanizing. Eh, subukan natin kung malakas yung ano natin, yung businang pantruck na Kinabit natin. Papalagyan natin ng ano, hangin. Subukan natin yung muffler natin, yung parang eroplano yung tunog. Ayan, primera pa lang, parang ano na yung ano natin, talagang malakas yung ano natin, yung muffler. Pag narinig mong talagang, kung nakasakay ka sa jeep ko, talagang maririnig mo ito. Ayan, nandito na tayo sa ano, sa vulcanizing. Ayan o. Palagyan natin ng hangin. Ayan. Okay pa.
Bong. Oh, okay na.
Ayan, ayos na oh.
Eh, na ako na. Okay na, isan.
Ayan, ayos na.
Mas, masayos kanyo kung tumod ka pang wedding eh.
Ayan, ayos na. Oo. Ayan.